Sa videong kuha sa kahabaan ng Dananaw, Lacnog, Tabuk City, Kalinga, pasado alas siyete kagabi, November twelve, makikita ang tila pag-aaway ng ilang mga kalalakihan sa tabi ng isang nakahintong bus na biyahe sanang Tabuk to Quezon City.
Awanan awan pa'y pulis? Grabe. Ne, naka, nakadudan ni.
Nakunan rin sa isang video mula mismo sa loob ng naturang bus ang pagkuyog at pagbasag ng ilang kalalakihan sa salamin ng bus. Ang dahilan, nabangga nito ang isang mag-anak na lulan ng motorsiklo.
Uh, may sinusundan siyang uh, motor, motorcycle at saka nung uh, gusto niyang mag-left turn, nang mag-left turn siya at uh, uh, gusto niyang overtakean yung uh, tricycle, uh, yung drive, motorcycle sa harap niya, hindi niya din na namalayan na bigla din nag-left uh, turn yung uh, uh, motor na sinusundan niya. Kaya ganun, uh, nag-brake siya pero talagang uh, nahit pa rin yung uh, uh, motorcycle.
Sa kasamaang palad, dead on arrival sa pagamutan ng ilaw ng tahanan na kinilalang si Joy Balwog Alos, kuwarenta y nuwebe anyos. Nagtamo naman ng gasgas ang kanyang mister na si Daniel Alos, kuwarenta y sais, at ang dalawa nilang anak na sina Daniel Alos Junior, walong taong gulang, at Christine Alos, sampung taong gulang. Paalala ng mga otoridad, ipinagbabawal ang pagsakay ng apat na katao sa isang motorsiklo.
Uh, delikado talaga yan. At uh, uh, sana po ay lahat ng mga pamilya na may uh, ano, mga motor, dapat uh, iwasan natin yung magsakay ng more than two na tao sa motorcycle para maiwasan talaga yung uh, mga aksidente, ma'am.
Nakapiit naman ngayon sa Tabuk Municipal Police Station ang driver ng bus na kinilalang si Diosdado Ortiz Valdez, kuwarenta y otso anyos.
At uh, kasalukuyang inihanda ang kanyang uh, uh, kaso na reckless impru- imprudence resulting to homicide and um, uh, serious injury and damage to property.
Sa press release na ipinadala ng kumpanya ng bus na nasangkot sa aksidente, nakasaad ang kanilang pakikiramay sa pamilya ng biktima at ipinapangako nila ang tulong para sa mga naulila. Sinubukan ng news team na makuha ang panig ng pamilya pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag. Samantala, pinaghahanap naman ngayon ng mga otoridad ang mga kalalakihang nag-amok.
Napidita.
Kubaw?
Yung uh, nakita sa uh, video, kasalukuyang hinahanap o tinutukoy yung mga uh, sumira o nagbasag sa bus para sa para makasuhan sila, ma'am.
Iba yung pag-iingat pa rin ang payo ng P N P, lalo na't accident-prone area ang pinangyarihan ng aksidente. Dinala na muna sa provincial headquarters ng P N P sa Kalinga ang naturang bus para sa pagpapatuloy ng investigasyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Apay tumara driver tayo?